Aba, kakasa tayo.
Kakasa ata kay tatay ito.
Oo, oo. Kakasa tayo.
Ano ba yan?
Oh.
Pinapaligo ito.
Bakit ang mga natira niya na sana? Ang ano mo naman sa Joy? May ano dyan ah, may salt dyan na ang mahal ng Joy eh.
Something patay.
Huwag mo itudo-todo, konting timpla lang. Ano, Nay, subaybayan mo yan ha? O, tayo na.
Halika na na, boy taba. Naiyakin.
Sami.
Kita.
<laughs>
Ang
Boy tabang iyakin. Dun, sa kabila ka on. Ako dyan. Pangit. <laughs> Kakasa tayo. <laughs>
Tatay ko.
Huwag ka dyan, may yung salamin ko dyan. Yung salamin ko dyan, baka.
Basta ka kay tatay ha?
Halika dito. Kakasa, kakasa. Si Boy Taba.
Tay.